Okay, magandang gabi po muli. Ako po'y nagbabalik para sa isa pang topic na gusto ko pong i-share sa inyo. Siguro alam nyo na po yung tungkol sa yung pagdating nila BBM, yung pag-uwi nila galing US, galing Hawaii. <clears throat> Sumalubong nga po yung ilan sa ating mga opisyal kasama si VP Sara sa pagsalubong doon sa Villamor Air Base. At doon nga po, nasaksihan po ng lahat. Nasaksihan ng media, na pick up ng media, yung pangyayari na pangiisnab po ni <clears throat> Sara Duterte dito kay Speaker Martin Romualdez. Na kumbaga, nakahilera sila doon yung yung kasama sa entourage ni pbbm, tapos sumalubong ang mga opisyal, specifically yung si Sara, no po, na kung makikita po natin at inulit-ulit yan ng ilang sa ating mga vloggers, na <clears throat> doon po sa picture na yon ay kinamayan ni Sara yung mga nakahilerang mga bagong dating. At pero pagdating po kay Martin Romualdez, akmang, siyempre, si Martin Romualdez po kasi ay isang edukadong tao, no? Civilized, educated, kumbaga, mayroong upbringing. Kaya, at bilang isang mataas na opisyal ng gobyerno, kailangan po nating magpakita ng magandang asal. Di po ba? Tama? Matataas na opisyal ng gobyerno ito. Kahit na meron man sanang mga iringan, sabay, wag naman po sanang ipapakita sa madlang people. Pero ito ha, kumbaga, alam natin na mayroong tampuhan, may mga irritants. At itong si Martin Romualdez po ay kahit paano sinikap niya na maging civil. So, at saka ang lalaki hindi kasi, ang lalaki kasi iba sa babae eh. Yung kung yung babae medyo <clears throat> matantrums, ang lalaki hindi. At ito nga po, akmang kakamayan ni Martin Romualdez itong si Sara, abay dire-diretso. Dire-diretso, ganyan ang kamay, oh. Nilagpasan po Ito, alam kong napanood nyo na, pero kumbaga ikinukwento natin, inuulit natin para yung context ng ating pag-uusap. Now, so nilagpasan niya. May mga nakakita. Yung katabi, at siyempre pa, dahil alam nga ng lahat na mayroong tension sa kanilang dalawa, siyempre ang mga mata nakatuon sa kanila. Alam nilang dalawa yan, alam ni Sara yan na nakatuon sa kanila, pati may media. May media nga nandoon. At yun nga po, na <clears throat> nakuha ng media yung eksena. Na ayun, dire-diretso lang siya. Kinamayan niya yung kasunod ni Martin. Now, ano mong ibig natin sabihin dito? Simpleng bagay lang ba ito? Hindi po ito simple, mga kababayan. Isang mataas na opisyal, mataas ang pinag-aralan, abogada kuno, pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Tapos magpapakita ng ganong klaseng asal sa harap ng publiko, sa harap ng mundo. Dahil yun po ay marami makakapanood na nandoon ng media. At ito na nga, nag-spread like wildfire. Ngayon, ano pong ibig sabihin dito? Si Sara Duterte ay bastos. Nakapag-aral, pero hindi ginagamit ang pinag-aralan. Mataas ang pinag-aralan, lawyer. At vice president, magiging future president. Yan ba ang gusto nating maging susunod na presidente? Isa pa, Secretary of Education. At mayroon siyang project na libro ata, na nagtuturo ng magandang asal, kabaitan at friendliness sa mga bata. Turo niya. Pero siya, hindi niya gawa. Anong klaseng pagtuturo yon? Hypocrisy. Di po ba? Ngayon, dito po natin makikita kung ano ang totoong kulay, ano ang totoong pag-uugali nitong babaeng ito. Si Sara Duterte. Bastos, mal-edukada, uncivilized, Childish, mayabang. Mayabang dahil ayaw niyang bumaba. Kahit pansamandali man lang. Na ibaba man lang kanya ang kanyang pride. Nagpakita man lang sana siya ng pagiging sibilisado sa harap ng mga tao at doon sa taong nag-i-extend ng kanyang kamay of hand of friendship. Oo, mayroon kayong alitan. Pero sana naman, magpakita ka ng kagandahang asal sa harap ng mga tao. Tapos after that, nung in-interview ka, sabi mo, hindi mo nakita. Hindi mo nakita? Kasi nga, nakuha ng press, ng media. Ang media pa naman, ang mga mata niyan, alerto talaga yan. Lalo pa sa mga ganyang mga klase ng eksena, tao na sinusubaybayan talaga nila. <clears throat> Naghahanap ng maiiskop. At ayun nga. <clears throat> Pero ito pong pangyayaring ito ay parang walang saysay kay Sara Duterte. Kahit siya ay mapulaan, parang baliwala. So okay lang sa'yo, Sara Duterte, na isipin ng tao na ikaw ay isang bastos, ikaw ay isang mayabang at maledukada, mataray. Tinarayan mo si Martin Romualdez. Hindi ko kinakampihan si Martin Romualdez. Ang sinasabi ko lang, yung kagandahang asal sa harap ng taong bayan. Yung kabastusan, mas mataas ang posisyon mo kaysa kay Martin. Pangatlo lang si Martin mula sa'yo. Hindi ba dapat sana magpakita ka ng mas magandang asal doon sa subordinate mo? Hindi naman subordinate kasi magkahiwalay naman ng... Pero mas mababa ang posisyon ni Martin kaysa sa'yo. Ikaw ang future president. Supposed to be. <clears throat> Pero ano itong ginawa mo? Mga kababayan, gugustuhin ba natin ang ganyang klaseng pangulo? Mataray, mayabang, maledukada, bastos. Naturing ang Secretary of Education, kung hindi mo magagawang maging edukada sa harap ng taong bayan, sa harap ng mga kapwa mo politiko, abay mag-resign ka na bilang Secretary of Education. You are not fit to be. Nagtuturo ka ng kagandahang asal sa mga kabataan, pero ang ginagawa mo ay kabastusan. You are so bastos.
Childish. Spoiled brat talaga. Mga kababayan, ang pag-uugali talaga nito mga Duterte, itong si Sara at ng kanyang ama ay super yabang ng mga ito. Ang yayabang ng mga to. Akala mo sila ang Diyos. But well, ang Diyos naman ay hindi ganyan ang asta, di ba? Di ba ang Diyos ay mapagmahal, mapagpatawad? Ano ang tingin nila sa sarili nila? Mga kababayan, napakayabang ng mag-amang ito. At itong ama, may balak pa na bumalik ng politika. Tatakbo daw na senador para manggulo. Di ba sinabi niya yan sa programa niya sa SMNI? Siya ay nakaretire na sana. Pero dahil sa mga nangyayari na kesyo inaapi daw yung anak niya, mga pabiktim kayo. Feeling victim, eh kayo naman nga itong nang bibiktima ng taong bayan, ninanakawan niyo ang taong bayan ng pera. Inaapi daw yung anak niya. Kaya tatakbo daw siya uli. Magpupolitiko ulit siya. Magsesenador sa 2025 at by 2028 daw, tatakbo siyang vice president ng kanyang anak na si Sara. Wow! Akala nyo naman eh, mahal pa rin kayo ng taong bayan. Mga kababayan, hindi po natin kailangan ang mga taong ganito. Hindi natin kailangan ang politiko, mga lider ng pamahalaan na ganitong klase ang pag-uugali. Mayabang, manggugulo, hindi sanay na hindi na pagbibigyan. At itong ama na si Digong Duterte, kaya siya tatakbo, kaya siya babalik ng politika para maging sakit ng ulo. Mga kababayan, sinabi niya yan. Sinabi niya yan. Kahit na mapanood nyo sa ilang mga vlogs o kaya dyan mismo sa SMNI, sinabi niya na magiging sakit ng ulo siya ng ibang mga kasamahang politiko. Oh, tatakbo ka para sa isang posisyon sa gobyerno para maging sakit ng ulo ng bayan at ng mga kapwa mo politiko? Tumakbo ka pa. Mga kababayan, hindi po natin kailangan ng isang sakit sa ulo.
Hindi natin kailangan ng isang politiko uupo dyan sa gobyerno para manggulo lang. Ang gulo-gulo na nga po ng ating bansa. Ang dami nating problema, ang dami ng problema ng mga nasa posisyon, ang dami nating problema. Dadagdag pa itong siraulong matandang ito. Ano ang dadalhin niya kapag siya ay tumakbong muli at manalo? Gulo? Gulo ang dadalhin niya. Bakit natin iboboto yan? Bakit natin bibigyan ng pagkakataon na makaupo at manggulo? Mga kababayan, hindi natin kailangan ng mga ganitong klaseng leader na akala mo mga Diyos. Hindi natin kailangan ng manggugulo. Ang kailangan natin ay kaagapay, katulong sa pag-solve ng mga problema ng bansa. Imbis na magtulong ka, maraming problema ang Pangulo, ang mga, lalo na yung ating mga sa national defense. Ang dati nating problema dyan sa pakikipaglaban natin sa ating teritoryo. Imbis na tumulong kayong mag-ama kayo, ang dala-dala ninyo ay gulo. At may balak pa kayo, may balak ka pa Duterte na bumalik na maging maupo ulit sa gobyerno para manggulo lang. Hindi para maglingkod sa sambayanan o makatulong sa ilang mga kasamahan na lingkod bayan, kundi para manggulo. Manggulo! Maging sakit ng ulo. Mga kababayan, hindi natin kailangan yan. Ang kailangan natin, mga mamamayan at mga lingkod bayan na nakikipagtulungan sa pamahalaan. Nakikipagtulungan, nagko-contribute ng solusyon sa mga problema. Hindi yung... Kaya alam mo, ang dapat talaga dito sa mga nagpaplanong ito na manggulo, damputin na yan ng ICC yan para mawala na sa landas natin. Eh may balak palang manggulo eh. Ngayon pa nga lang nanggugulo na eh. Ang dami nating problema, dinadagdagan. Mga unnecessary irritants. Imbis na tumulong dating Pangulo, alam mo kung ano ang problema ng isang Pangulo. Alam mo kung anong problema ng ating bansa, pero imbis na tumulong ka, pasakit ka ng ulo. Dagdag ka sa pasanin. Dagdag ka sa pasanin ng Pangulo at ng sambayanan.
Buwisit ka. Kayong mag-ama. Di ba mga kababayan? Huwag nating bigyan ng pagkakataon na maupo ang mga yan. Dahil walang idudulot na buti yan. Hindi tayo matatahimik kundi puro gulo. Gulo at hirap. Yun lang po mga kababayan. At sana po, maging bukas po ang ating mata at isip na makita ang mga mali at ang mga hindi pwede na maupo sa gobyerno. Okay? Maraming salamat po sa panonood at see you in my next vlog. Peace.